Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa harap at wala sa likod. Pagbilang ko ng sampu, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Patuloy ang aking pagbilang habang ang nakakabata kong kapatid ay nagtatago. Anim, pito, walo. Sa pangwalo kong bilang ay narinig ko pa ang halakhak ni Boyet sa bandang kanan na medyo malapit lang. Siyam, sampu. Sa pagmulat ko ng aking mga mata ay kaagad kong hinanap si Boyet. Kaming dalawa lang dito sa bahay dahil umalis ang aming mga magulang. Dahil nabuburyo kami kanina ay napagpasyahan namin ng limang taon kong kapatid na si Boyet na maglaro ng tagu-taguan. Ako ang taya, kaya kasalukuyan ko siyang hinahanap sa sala. Boyet, nasaan ka na? Pananakot ko para lumabas siya. Nilibot ko ang kabuuan ng sala, ngunit hirap pa rin akong mahanap ang kalaro ko. Pumunta ako sa kusina at doon naghanap, pero nabigo ako. Kaya bumalik ako sa sala sa pagbabakasakaling nandoon na siya. Sampung minuto na ang nagdaan, ngunit hindi ko pa rin nakita ang aking kapatid. Dahil medyo kinabahan na ako, ay pumunta na ako sa ikalawang palapag ng bahay kung saan naroon ang mga kwarto namin para maghanap sa kanya. Boyet, lumabas ka na! Tama na, tol! Medyo may halong pagkainis at kaba kong sabi. Dalawampung minuto ko nang hinahanap ang aking kapatid. Nilibot ko na ang buong bahay, pati na sa aming bakuran. Grabe ang kabang aking nararamdaman. Ilang minuto pa nang mapatanto kong hindi ko pa nga pala napupuntahan ang banyo. Kaya dali-dali akong pumasok ng bahay. Siya nga po pala, bago ko ipagpatuloy ang ating kwento, kung bago ka pa lang sa channel na ito, maaari bang pakipindot na rin ang subscribe button. Ganon din ang like, share, at ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang video. Maraming salamat. Pumunta ako doon. Lakad takbo na ang ginagawa ko. At nang maabot ko na ang pintuan ng aming banyo, ay nakalak ito. Laking gulat ko nang umaalingaw-ngaw ang hikbi ng nakakabata kong kapatid. Umiiyak si Boyet.
Kinakabahan ako at unti-unti kong sinira ang pinto. Boyet, anong nangyayari? Boyet, buksan mo ito! Boyet, papasukin mo si Kuya, please! Umiiyak na ako habang sinisira ang doorknob ng banyo. Sa pagkakataon ding iyon ay hindi ko na naririnig ang pag-iyak ni Boyet. Kaya mas lalo akong kinabahan. Mga ilang sandali pa ay nabuksan ko din ang pinto at tumambad sa akin ang kapatid kong wala ng malay. Patuloy pa rin ang pag-iyak ko habang lumalapit sa kanyang katawan na nakahiga sa sahig. Alam kong hindi pa siya patay dahil may pulso pa siya. Laking pasasalamat ko at naabutan ko siya ng buhay. Ngunit hindi ko pa rin alam kung bakit nawalan siya ng malay. Ilang sandali pa ay nahimasmasan na si Boyet. Ngayoy nakahiga na sa sopa. Tinanong ko siya kung ano ang nangyari. Kuya, habang nagtatago po ako ay nakita ko po kayong tumitingin ng masama sa akin eh. At nang lalapitan sana kita ay biglang tumambad mula sa likod mo yung isang batang nakangiti at tumatawa. Natakot po ako dahil duguan po siya. Kaya nagtago po ako sa banyo hanggang sa nawalan ako ng malay dahil sa kaba. Pagpapaliwanag ni Boyet sa nangyari, alam ko sa mga mata niya na nagsasabi siya ng totoo. At dahil na rin sa nakarinig din ako ng mahinang tawa mula sa likod ko kanina. Niyakap ko na lang si Boyet at ipinangako sa sariling hindi na kami maglalaro ulit ng tagu-taguan dahil baka may sumali na naman sa aming ligaw na kaluluwa. Maraming maraming salamat po sa pagbasa ng aking kasaysayan na ipinadala. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. Okay, yun po yung uh, maikling kwento na naman na aking naibahagi sa inyo. At kung meron po kayong opinion sa kwento, uh, please comment down below. At maraming maraming salamat pong muli sa patuloy na pagtangkilik at uh, pagsuporta sa channel na ito. Uh, mega mega loud shout out po sa lahat-lahat at hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming maraming salamat pong muli at mag-iingat po tayo palagi kung saang panig man ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.